Narito kami nananawagan sa tunay na lingkod bayan. Sana'y inyong pakinggan pagdurusa namin ay tugunan. Kabataan ay nabigo sa inyo. Mga puso nila ay nagdurugo. Matamis ninyong mga pangako ay lagi na lang itong napapako. Taon-taon walang nagbabago. Sa tuwing umuulan at may bagyo, lubog lagi sa baha ang mga tao. Kailan kayo magsasabi ng totoo? Matagal ng problema ito. Bakit hindi makita solusyong konkreto?
Bakit nga ba? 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 Konkretong solusyon ang aming kailangan. Dahil ang baha ay hindi normal at hindi kailanman maging bagong normal. At hindi kailanman maging bagong normal. At hindi kailanman maging bagong normal.